Five.
Kuya Jobert.
La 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 la.
Kuya Jobert, basta.
Oo. Ayos lang.
Actually, nag-gym na ako ngayon eh. Oo, oo, kaya, kaya kailangan ko ng ano, matinding trainer.
Nag-gym.
Eh, ikaw yung nakikita kong magaling na trainer kasi. Ano bang magandang ano, pang-diet?
Ano ka ba? Nag... Nag-retire, nag-retire na ako, Dre. Dati ako nagturo sa instructor ako sa isang fitness club, pare.
Ay, ganun.
Ilang buwan ka na ba nag-weights? Ano
Ah, ano pa lang eh, isang buwan.
Kulang.
Kulang ba?
Diet mo.
Diet? Ano?
Katawan ko dati, one week, ganyan na eh.
One week lang?
Oo, ano kinakain mo?
Saging.
Saging! To, one. Umaga, maglaga ka ng one half cup na banaba.
Panaba.
Tapos gumawa ka ng uh, konting uh, yung abaka, yung ginagawa espadril.
Aba.
Yung espadril, ilaga mo.
Tapos, ilalago ako yun.
Ilaga mo yan, fifteen minutes, tapos kukuha ka ng cactus. Yung cactus kasi, yan ay may isang sangkap na pampapayat.
Kak Pampapayat yung cactus.
Ano ba?
Ano bang scientific name ng ano, cactus?
Shhh, tanda mo na, hindi mo pa alam. Tiniketos arakikekux. Plongokokok. Hindi mo alam.
Grabe naman yun. Kakain ako.
May dibdib mo, alam na oh. Kumain ka ng carrots.
Kaya nga eh.
Hiwain mo na mat- hiwain mo ng pino-pino yung carrots.
Carrot.
Ngayon, pag durog na durog na, itapon mo.
Mm,
Madumi na yan. Dilaan mo yung tadtaran. Oo.
<laughs> Grabe naman yun kay Jobert.
Tapos, huwag kang iinom ng mga pineapple juice.
Oh.
Hindi, hindi, hindi effective yung mga pineapple juice. Pang babae lang yan.
Ano bang kailangan?
Bumili ka ng sago tsaka gulaman. Lagyan mo ng maraming asukal.
Hmm, tapos, diet nga eh, asukal.
Tapos, pagkahalo mo, kamayin mo yung sago, kainin mo lahat. Itapon mo na naman yung laman. Tapos yung lalagyan, ituktok mo sa ulo mo para hindi ka nakakain.
Sige, salamat kay Jobert ha.
Mga barbell, ano ba binubuhat mo? Ilang, ilang, ano ba?
Kaya, kaya ako nanonood
Ilang kilo ba? Ilang kilo ba yung binubuhat mo sa isang kamay?
sa biceps ko ito, biceps.
Bicep.
Ano yan? twenty.
Ah! <laughs> Kulang! Sa biceps, dapat dito, fifty kilos.
Kulang ba? fifty.
fifty kilos.
Grabe naman.
Habang nagbabasa ka ng pocketbook, ginaganyan-ganyan mo yan. one hundred times.
one hundred times pa?
Oo. Tapos habang nagsisipa ka, bumabanat ka ng ganyan. Para dito mo, ang tawag dito, legs.
Legs. Lumilegs din ako.
Wala kang legs.
Oo nga eh.
Hindi na yung mga legs mo. Alam mo, tumigat tiyan ko.
Oo nga, tigas ah.
Oh, tigas. Sige. Pahinga ka.
Sige, thank you ah.
Ingat ka.
Kaya ako nakikinig ng ano eh, ninety-three point nine eh.
Sabi ko sa'yo, ingat ka.
Enjoy ka.
Kita mo yung
Thank you ah. Thank you, Kuya Jobert.
Bye-bye.